KINBEN Book five, Chapter fourteen. Bago nga magpunta ang team ng Calapan City Blue Phoenix sa Cities Coliseum, ay sa hotel muna na binook nila sila nagpunta para maiwanan ang kanilang malalaking bag at maletang dala. Matatagpuan lang din ang hotel na iyon malapit sa isa sa dalawang venue na paggaganapan ng Mimaropa League. Bukod kasi sa P P C Coliseum, ay gagawin ding venue ang basketball court sa Palawan State University. Tatlong kwarto ang nakareserba sa kanila at tiglilima sila sa bawat isa. Si Ricky nga ay makakasama sa room sina Larry, Baron, Maki at Martin. Matapos nga niyang ilapag ang kanyang gamit sa tabi, ay agad muna siyang nagpunta sa may bintana ng silid para buksan ito. Dito na nga tumambad kay Ricky ang bahaging kalsada sa harapan ng hotel. Makikita nga rin na may pagkakahawig din ito sa Calapan. May bilihan nga ng motor sa tapat at may ilang bangko rin na makikita mula rito. Sa pagkakatanda nga niya ay may mall dito na kulay pula ang logo at wala nito sa Mindoro. Habang pinagmamasdan nga niya ang paligid ay makikita naman sa loob sina Baron at Martin na itinatalon ang katawan sa malambot na kutson ng dalawang kamang pandalawahan na makikita rito. May kalakihan kasi ang loob ng room na nireserba nila at parang pampamilya ang datingan nito. May extra kutson pa nga sa sahig at habang naglalaro ang dalawa na parang bata ay makikita naman si Larry na sa C R kaagad nagpunta para maglabas ng sama ng loob. Si Maki naman ay pasimpleng tinapik si Ricky nang siya ay nasa may munting balkonahe roon. Diyan muna ako, Ricky, mag-a-update lang ako. Nangingiting wika ni Maki at si Ricky naman ay bigla ring naalala si Andrea. Hindi pa nga raw pala uli siya nagchat-chat dito. Para akong bingi kanina sa eroplano, ganoon pala kapag doon sakay. Pwede kayang magbarko na lang tayo sa sunod? Wika naman ni Baron na nakahiga habang nakatingin sa maputing kisame ng kwarto. Naalala kasi niya ang pagsusuka niya kanina. Masasanay ka rin, lalo na kapag nagsimula na ang maharlika. Sabi naman ni Martin na pasimple pang dinadama ang kalambutan ng kanyang higaan. Nasaan nga pala si Babalu? Bigla namang tanong ni Baron na napabangon na lang at dito nga ay inilibot pa niya ang kanyang tingin sa paligid.
Tumatae, tanda mo ba kanina? Taing-tae na yun sa eroplano. Sabi naman ni Martin na napatingin din sa bintana dahil gusto niyang silipin ang labas. Kita mo itong dalawa, nag-a-update na naman siguro. Mga under kasi. Wika pa nga ni Baron na ikinangiti na nga lang ni Martin ang bahagya. Tumayo nga ang dalawa para ikutin ang loob ng kanilang kwarto. Si Baron nga ay lumakad pa muna sa may pinto ng C R at nakakita siya ng switch doon. Nagkatinginan pa nga ang dalawa dahil parang may pagkanta pa si Larry sa loob at dito na nga nila pinatay ang ilaw roon. Sabay lakad ng mabilis palayo papunta sa may bintana. Tahimik na napatawa na nga lang si Baron at nang mapatingin siya kay Maki ay bigla siyang sumeryoso at bumalik sa pagiging maangas. Maririnig naman nga si Larry na nagmumura sa banyo dahil sa dilim sa loob. Si Ricky nga ay natatawa na lang sa ginawa ng kanyang Kuya Baron at matapos niyang i-update si Andrea ay naglibot na rin siya sa paligid. May munting kusina nga rin dito at pasimple pa niyang sinilip kung may laman ng mini ref dito. Mayroon nga ring mga kabinet at pinagbubuksan niya isa-isa ito. Sa gilid nga ay nakakita pa siya ng water heater at may ilang sachet dito ng kape. Maya-maya pa nga ay napaseryoso siya at si Maki nang humiyaw si Baron sa may bintana. Si Martin naman ay pasimpleng umatras dahil parang nahiya. Sira ulo ka talaga, wala tayo sa kanubing, tarantado. Si Baron naman ay mabilis na isinara ang bintana at patay mali siya na lumapit sa flat screen T V na nasa loob ng room nila. Binuksan niya iyon sa pamamagitan ng remote control na malapit dito. Nanood nga siya ng T V at makikita na nga rin ang paglabas ng pawisang si Larry. Pagkakita niya sa apat niyang mga kasama ay agad niyang tinanong kung sino ang nagpatay ng ilaw. Malay ko, nawala ng kuryente. Wika naman agad ni Baron na seryoso lang na naghahanap ng channel na papanooran niya. Si Larry nga ay lalapitan sana ito kaso isang katok sa may pinto ang nagpahinto sa kanilang mga ginagawa. Si Maki ay agad na binuksan ang pinto at makikita nga na narito si Mover. Mamayang four or five P M daw tayo pupunta sa Coliseum. Hinihintay pa rin daw kasi ng organizers ang pagdating noong ibang teams. Wika nga ni Mover at kahit walang sinasabi si Coach Isaiah sa kanila kung sino ang team captain nila, ay si Mover Flores ang iniisip nila na tumatayo sa posisyong ito. Tumango naman si Maki at Ricky. Pagkatapos noon ay umalis na rin si Mover at sinara na nga nila uli ang pinto. Si Larry naman ay napatingin sa kanyang relo at mag-aalas tres na ng hapon ngayon. Maghapon daw pala silang bumiyahe mula Calapan papunta rito.
Maliligo muna ako, sabi na nga lang ni Maki, at pagkarinig noon ni Larry ay napatingin siya kina Baron at Martin. Si Ricky naman ay parang napailing dahil parang may masamang iniisip ang mga ito. Walang magpapatay ng ilaw. Malilintikan sa akin na magpapatay ng ilaw. Paalala pa nga ni Maki na kasalukuyan naghahanap ng masusuot mula sa dala niyang lagayan. Ricky, ikaw ang magbabantay sa tatlong loko-lokong iyan ha. Seryoso pang wika ni Maki at tumango naman si Ricky. Oo kuya, nangingiting wika ni Ricky at pagkatapos noon ay napatingin na lang siya sa tatlo pang kasama nila na abala sa panonood ng T V. Hindi na naman siguro papatay ng mga ito ang ilaw. Isip-isip na nga lang niya. At dito nga ay naisipan muna rin niyang humiga sa kama. Pakiramdam kasi niya ay gumagalaw pa ang kanyang sarili matapos ang maghapong biyahe papunta rito. Ang Mimaropa League ay magkakaroon ng pitong koponan. Ngayon lang din uli nagkaroon ng Regional League dito dahil matagal itong natigil magmula nang ibukod ang Calabarzon sa kanila. Dahil nga sa unti-unting pag-usbong muli ng basketball leagues sa bawat probinsya ng Region four B, ay napagdesisyonan ng mga gobernador ng limang probinsya na gawin na ito kada taon. Sa muling pagbabalik nga nito para sa rehiyon nila ay sa kabisera ng probinsya ng Palawan ito unang gaganapin sa Puerto Princesa City. Calapan City Blue Phoenix, Oriental Mindoro Tamaraws, Occidental Mindoro Mangyans, Romblon Marvels, Marinduque Moriones, Puerto Princesa City Divers at Palawan Falcons. Ang pitong kuponang ito ang mga kasali ngayon dito. Ang magiging sistema ng liga ay sa loob ng dalawang linggo ay tatapusin nila ito. Magkakaroon ng anim na laban ang bawat teams at pagkatapos noon ay kung sino ang apat na pinakamataas ay siya ang mapupunta sa semis. Quotient system din ang mangyayari para madetermina kung sino ang uusad kung sakaling magkaroon ng tablang record ang sino mang teams. Sa oras namang makita na kung sino ang apat na maglalaban ay magkakaroon ng bunutan sa kung sino ang kanilang makakalaban. Hindi ito nakabase sa kung sino ang first o fourth. Ang magkakatapat naman dito ay magkakaroon ng do or die game. Isang panalo lang ang kailangan ng mas mataas sa standings, habang dalawa naman ang kailangan ng mas mababa. Pagkatapos noon ay magkakaroon din ng isang laban ang dalawang team na malalaglag sa semis para makita kung sino ang magiging fourth at third placer. Ang uusad naman sa finals ay magkakaroon ng tatlong laban at paunahan silang makadalawang panalo upang magkampiyon.
Sinabi nga ito ni Coach Isaiah sa kanyang mga players bago sila magpunta sa Coliseum. Makikita nga nakaasul silang lahat ng shirt at jogging pants na kulay black na may kulay asul na pangalan sa gilid naman ang kanilang pambaba. Doon nga makikita ang pangalan ng kanilang kupunan. Pagdating naman sa kanilang shirt ay makikita naman ang maliit na logo ng team sa may dibdib nila, habang sa likuran naman ay makikita ang apelyido nila at numero ng jersey kapag naglaro. Sa gilid naman ng manggas nila ay makikita roon ang kanilang first name. Tanging si Coach Isaiah lang at ang dalawang assistants niya ang nakasuot ng polo shirt na asul at pants na maong. Pinagtinginan nga agad sila ng mga dumaraan sa harapan ng hotel nang sila ay lumabas na. Hindi na nga sila nagsakay dahil kaya naman daw lakarin ang pagpunta nila sa kanilang destinasyon. Opening ceremony lang ang magaganap ngayon at mamaya rin natin malalaman ang schedule ng ating magiging mga laro. Bukas ang start ng laban. Sa pagkakaalam ko ay tatlong games kada araw ang mangyayari. May mga laro rin na gaganapin sa Palawan State University. Kaya baka makapunta rin tayo roon. Sabi nga ni Mover sa mga kakampi niya na tumango naman kaagad. Si Ricky nga ang nasa pinakalikuran dahil abala siya sa pagmamasid sa paligid. Ngayon lang kasi siya nakapunta rito, kaya nanibago siya sa kanyang nakikita. Habang binabaybay nga nila ang tabi ng kalsada, ay seryoso silang pinagtitinginan ng ilang mga taga rito. Sila pala ang players ng Calapan City. Wika nga ng isang nabili sa isang tindahan. Oo nga, mamaya ang opening ceremony ng Mimaropa League. Wika naman ng isang lalaki na naka-uniforme ng kulay asul at puti. Pero wala iyan, parang mahina ang dating. Papanisin lang iyan ni Rare at Derek. Dagdag pa nga nito. Oo nga, parang maliliit. Tingnan mo yung nasa ulihan. Parang kasing tangkad lang yata natin ah. May Mendez. Wika naman noong isang lalaking nakapang-crew ng isang fast food ang uniforme. Baka water boy, sabi naman noong isa at pasimple silang napatawa. Ate, pabili nga po. Napaatras na nga lang ang dalawa nang may isang malaking tao na biglang lumakad sa pagitan nila. Napalunok nga ang dalawang nagkukwentuhan at napaseryoso nang makita ito. Makikita nga ang matipunong katawan nito sa suot na sandong itim at parang kagigising lang nito dahil nagkakamot pa ito ng ulo at humihikab. Si, si Calvin! Bulalas ang dalawa at nang marinig naman ito noong lalaki ay napatingin agad ito sa kanila. Boss Calvin, ikaw pala iyan. Oh, sino kayo? Wika naman ni Calvin Barrientos, ang shooting guard ng Puerto Princesa City Divers. Napangiti naman ang dalawa dahil oo nga raw, hindi sila kilala nito. Sinabi nga nilang taga rito lang din sila at sino ba naman daw ang hindi siya makikilala.
Nakita mo boss eh yung mga taga-Calapan? Mukhang easy win sa inyo ang mga iyon. May kasama pa silang water boy, Mendez ang apelyido. Wika noong isa at nang kuhanin na ni Calvin ang binili niyang yosi at soft drinks mula sa tendera, ay sandaling nagbago ang kanyang ekspresyon nang marinig iyon. Mendez, sambit niya at tumango naman ang dalawa. Pagkasindi nga ni Calvin sa kanyang sigarilyo at pagkatapos niyang magbuga ng usok matapos ang paghit-hit dito, ay seryoso siyang napatingin sa isa niyang katabi. Mahina ang isang iyon, sambit ni Calvin na pagkatapos uminom ng soft drinks ay dumighay pa siya habang nakatingin sa natanaw niyang mga nakaasul na manlalarong tumawid sa kalsada. Mahina ang isang iyon kung hindi niya ako magagawang agawan ng bola. Siya ang number one sa steals noong O M P L, kaya dapat ay magawa niya iyon sa akin dahil kung hindi. Mula naman sa loob ng Coliseum ay makikita nga ang kaseryosohan ng team ng Divers. Makikita nga ang coach nilang nasa edad fifty na parang hindi natutuwa dahil kulang sila mamaya sa opening ceremony. Si Rare nga ay napapangiti na lang ng pilit dahil wala rito ang kanyang kaibigang si Calvin. Alam mo Rare, kung hindi lang mahusay maglaro iyang si Barrientos, baka tinanggal na natin sa team iyan. Sa mga simpleng ganito hindi uma-attend. Tapos bihira lang umattend ng practice. Napakatamad, nako. Kung hindi lang siya ang anak ng manager natin. Sabi pa nga ni Coach Fernando Salome, ang head coach ng Divers. Pa- pasensya na kayo coach, hayaan ninyo at kakausapin ko. Nangingiting winika na nga lang ng team captain na si Rare Marquez. Ang ilang mga kasamahan naman nila ay napailing na lang at napabuntong hininga. Heto na naman daw kasi ang kanilang coach. Mainit na kaagad ang bungo at parang hindi na nasanay kay Calvin. Wala na siyang magagawa kay Calvin. Spoiled yun sa team natin eh. Sabi na nga lang ng isang player nila na semi-kalbo ang buhok. Napahinto na nga lang sa pagrereklamo si Coach Salome nang may katok silang narinig mula sa pinto. Pinagbuksan ito ng kanyang isang player at doon ay isang lalaking nakasuot ng puting shirt ang bumungad sa kanila. Boss, punta na raw po kayo sa court. Wika nito at mukhang magsisimula na ang opening ceremony ng Mimaropa League.